Magandang araw mga kakwentuhan! Bagong araw, bagong kwento na naman. Kwentong siguradong mapupulutan ng aral at magbibigay inspirasyon sa buhay. Sa araw na ito, atin ang pakinggan ang kwentong pinamagatang Sign Language. Hindi inaasahan ng mag-asawang Gomez na isa sa kanilang kambal na anak ang kinakailangan ng espesyal na pag-aaruga. Ang akala kasi ng mga ito ay normal lamang ito, ngunit nang tumuntong sa edad na 3 ang kambal ay doon nila napagtanto ang pagkakaiba ng dalawa. Bukod kasi sa anak nilang lalaki ay tila mahirap itong sawayin. Mukhang hindi kasi sila agad nito naririnig at kung paminsan din ang hirap din itong sabihin ng gusto. Mahina nga ang pandinig nito at hirap magsalita. Espesyal nga ang batang si Ada. Napagtanto na lamang nila ito nang minsan nilang ipa-check up ang kalagayan nito. Tahimik lamang na nanonood at nagtatago sa bukas na pinto ang mag-asawa habang pinapanood ang 10 taong gulang nilang kambal. Kasama ang na-employ nilang tutor ni Ada. Inaalalayan din ito ng kapatid niyang si Adi, na noon ay nangulit pa sa kanila na ihanap ito ng sign language teacher upang magkaroon sila ng komunikasyon ng kanyang kapatid. Nakakataba ng puso ang pagiging maunawain ng anak nilang lalaki sa kalagayan ng kambal nito. Napangiti naman ang mag-asawa at mahinang napahagikhik dahil mukhang si Ada pa ang umaalalay sa kapatid nitong si Adi sa sinasagutan nitong papel. Sumisenyas pa ito ng tamang bilang ng numero na ikinakakamot naman ng batok ni Adi. Nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil binigyan nila tayo ng kambal. Mahinang bulong ng ina nila, ni hindi maitatago ang saya sa mga mata nito habang pinagmamasdan ang dalawa. Ako rin mahal, kahit kailan, wala akong pinagsisisihan dahil may munti na tayong mga anghel sa buhay natin.
Bulong din ng asawa nito na ikinangiti niya. Mahal na mahal nila ang dalawa, lalo na si Ada dahil napakalambing nito sa kanila. Maya-maya pa ay lumabas ang dalawa sa kwarto. Hatak-hatak ni Ada ang kapatid na si Adi habang papalabas ng kwarto. Nagmamadali pa ito, ngunit agad din silang napahinto nang makita nila ang mga magulang. Dali-dali namang binitawan ni Ada ang kapatid. Saka tumakbo sa mga magulang at binigyan ito ng mahigpit na yakap. Dahang sumenya si Ada dito at si Adi naman ang nagsilbing human translator nito. Aminado naman kasi ang mag-asawa na hindi sila kagalingan sa sign language. Tanging alam nga lang siguro ng mga ito ang kamusta ka, may kailangan ka ba, at mahal kita. Mas magaling na daw po siya kaysa sa akin. Mahina ang usal ni Adi, pagsasalin sa sinabi ni Ada sa magulang nila. Tumawa naman ang mga ito, kasunod din ng paglapit ng ama sa kanya at paggulo ng kanyang buhok. Nakita nga namin kung paano ka itama ng iyong kapatid kanina. Pabirong sabi ng ama nila na ikinanguso naman ni Adi. Pero kahit ganon ay proud pa rin kami ng ina niyo sa inyo. Dagdag pa nito, matamis na ngumiti si Adi dito. Pagkatapos noon ay napagpasyahan na ng lahat na kumain sa labas kasama din ang guro nila. Matalino naman ako, Mama. Pagmamayabang ni Adi habang pinupunasan ang ice cream sa gilid ng labi ni Ada dahil masyado itong makalat kumain. Talaga ba, anak? Bakit nga parang nakita ko kanina na tinatama ni Ada ang sagot mo? Pasimpleng tanong ng ina sa kanya habang may nakakalokong ngiti sa labi. Saka naman nito nilingon ang kanilang guro. Tama ba ako nang nakita, ma'am? Tanong pa ng ina nila dito. Napahigikhik ang guro nila kaya napanguso lamang si Adi. Ganoon din po ang pagkakaalala ko. Nakangising sagot nito at sinulyapan si Adi. Umirap sa kanila ang bata kaya naman pare-pareho silang napatawa ng malakas. Naging sentro naman ng usapan si Adi hanggang sa matapos silang kumain at ihatid ang guro nila sa bahay nito.
Makalipas ang ilang taon ay kumuha ang kambal ng kursong Culinary Arts. Dahil interesado ang mga itong ituloy ang gawain ng ama at ang business nito sa Pinas. Isang sikat na international chef ito at naisipan ding magtayo ng isang maliit na restaurant. Nakalaunan ay kinilalang isa sa mga prestihiyosong kainan sa bansa. Noon pa lamang ay nakaugalian na nilang magbanding sa kusina. Kasama din ang ina nilang magaling gumawa ng mga dessert. Mas masarap na naman ang luto mo kaysa sa akin. Ano naman bang hinalo mo dito? Nagtatakang tanong ni Adi sa kanyang kapatid habang sumisenyas ito sa kanya. Nagkibit balikat lamang si Ada at niligpit ang kanyang mga ginamit. Habang si Adi naman ay muling tinikman ang luto ng kanyang kapatid. Pilit itinutukoy ang kulang sa ginawa niya. Kumpara kasi kay Ada ay mukhang may kulang talaga sa kanyang nabuo. Malapit niya na ngang isipin na magpagkain ang kanyang kapatid dahil wala pa itong palpak na ginawa. Siyempre, idagdag na rin ang napakasarap na gawa nito. Tuluyan siyang iniwan ni Ada upang kumuha bowl na paglalagyan. Tinulungan pa nga niya itong ihain ang mga niluto nilang pagkain sa mesa. Tinawag din ni Adi ang mga kasambahay upang saluhan na rin sila sa kanilang hapunan. Masyado din sigurong malaki ang kanilang bahay dahil medyo natagal siya sa paghahanap sa mga ito. Masayang naghahapunan ang pamilya at kasambahay nila sa mahabang mesa nang magsimulang magkumparahan ang gawa nila. Napanguso lamang si Adi habang si Ada ay patuloy sa kanyang pagkain. May kulang talaga, Adi, hindi lang talaga namin masabi. Kunwari malungkot na sabi ni Tin, isa sa mga kasambahay. Baka may ibang ingredients si Ada. Dagdag naman ng isa. Masarap yung kay Adi pero may magic ata yung kay Ada. Pahabol pa ng ina. Si Ada naman ay ninanamnam ang pagkain. Walang pakialam at may sariling mundo. Hindi kasi nito naiintindihan ang pangtutukso na ginagawa sa kanyang kapatid at ang pagpuri sa kanyang gawa. Hindi naman nagtatanim ng sama ng loob si Adi dahil unang-una ay aminado naman siyang mas masarap ang pagkaing inihain ni Ada. At pangalawa, masyado niyang mahal ang kanyang kambal at sobrang proud din siya dito.
Sa paglipas ng maraming taon ay maraming nahakot na reward ang magkapatid. At kagaya din ng ama nila ay kinilala rin silang international chef. Mas lalong lumago ang kanilang restaurant na naging eksklusibo na rin sa mayayaman at mga artista dahil pribado ito. Nagkaroon din ng mataas na ratings ang kanilang restaurant dahil masarap talaga ang kanilang kinakain. Ngunit masayang nagsiselebrasyon ang magkapatid nang marinig ni Adi ang bulungan sa kabilang mesa. Sign language? Pipi ba siya? Pabalang nasabi ng isang babae. Mukhang mataray ito dahil sa kanyang itsura. Tinignan pa nito si Ada mula ulo hanggang paa, saka ito umirap. Ang malas siguro ng pamilya dahil sa kanya. Dagdag pa nito. Yeah, tama ka. Kung ako kasi, may kapatid o anak na ganyan, itatakwil at papabayaan ko na. Singit ng isa pang babae. Tingnan mo naman, pinagsasayangan nila ng oras yan. Tukoy pa nito kay Ada. Pipi na nga, mukhang bingi pa. Saad naman ng isang lalaki. Sabay-sabay silang tatlong tumawa at ang ibang kasama ng mga ito. Maliban na lamang sa isa. Tumigil nga kayo, hindi naman maganda kung kutyain niyo siya. Suway nito sa kanila. Tinignan lamang siya ng mga kasama bago muling ituon ang pansin kay Ada. Tumawa ng malakas habang itinuturo si Ada. Yan, kahit pasigaw-sigawan ko yan, wala siyang magagawa. Bingi nga, di ba? Tapos, pipi pa. Paano niya naman ipagtatanggol ang sarili niya? Saad pa ng isa. Parang bubita rin siya, no? Tingnan mo, ngingiti pa ako. Dugtong ng isa. Nakakatuwa kasi, uto-uto. Sabi pa ng babaeng nauna kaninang magsalita. Itinaas pa nito ang gitnang daliri kay Ada. Saka muling tumawa ng malakas. Kahit pa gustong-gustong sumugod ni Adi, ay minabuti niyang pakalmahin ang sarili. Alam niyang hindi maganda ang sinasabi ng mga ito. Pero hindi naman maganda kung susugurin niya ang mga ito. Nagawa pang sulyapan ni Adi ang mga ito at ang panonood niya kung paano nila gayahin ang pagsa-sign language ng kanyang kapatid, na kanila rin namang hinahaluan ng pagmumura. Habang si Ada ay walang muwang na pinapanood rin ang mga ito.
Tila nasasaktan naman siya dahil sa sitwasyon ng kanyang kapatid. Lalo pa at wala naman itong ginagawang masama sa mga iyon upang bastusin siya ng mga ito. Hindi niya naman pwedeng iwan din ito dito. Halos lahat ng tao na nasa restaurant na yon ay napatingin sa gawin nila. Ramdam at mukhang napansin na rin ni Ada ang tensyon. Mga tingin at bulungan ng mga taong nasa paligid niya. Mabuti na lamang ay wala rin itong kamuwang-muwang sa mga bulungan doon patungkol sa kanya at ang mga hagikhik ng mga ito dahil sa kapansanang meron siya. Palihim na sumenya si Ada kay Adi upang tanungin ito sa mga nangyayari. Sunod-sunod namang napalunok ang binata bago pilit na ngumiti sa kanyang kapatid. Sumenyas na wala lamang ang mga iyon at mas mabuting wag na lamang pansinin ito. Naawa si Adi sa kapatid, ngunit ayaw niya rin namang pangunahan siya ng kanyang galit. Alam niyang may mas mabuti pang paraan kaysa mawalan ng kontrol sa emosyon at sarili. Napayuko ang binata nang marinig naman ang malakas na bulungan na sinasabayan na rin ng ibang tao sa ibang mga lamesa. Panliliit na rin sa sarili ang nararamdaman niya ngayon. Marahil ang iba ay kinukuhanan na sila ng litrato o di kaya naman ay video at live. Naturingang prestihiyoso ang kanilang restaurant at maaaring mayayaman lamang ang karamihan ng kanilang bisita. Pero mukhang hindi nabibili ng mga yaman ng mga taong iyon ang manners. Kaya naman, daig pa nito ang mga taong squatter dahil hindi marunong ng salitang respeto ang mga ito. Pinapayagan yan dito, di naman sila mukhang mayaman. Mapanghusgang sabi ng babae sa kabilang lamesa. Nagtataka din ako, ang plain ng damit nila. Dagdag naman ng kasama nito. Parang hindi nila afford tong lugar. Nakangising sabi ng isa. Mahina namang tumawa ang isa pang babae bago ito magsalita. Tingin ko rin, baka hindi sila aware kung gaano ka-special at kamahal ang pagkain dito.
Akmang tatayo na sana si Adi upang komprontahin ang mga ito. Nang bumukas naman ang pinto sa private office ng restaurant at inuluwa nun ang kanilang mga magulang. Pareho pa nilang suot ang uniforme ng pang-chef. Habang naglalakad ito papunta sa kanila. Kumunot naman ang noo ni Adi dahil huminto ang mga magulang sa mesa kung saan naroon ang mga nangungutya sa kanyang kapatid. Ngumiti pa muna ang mga ito hanggang sa lumingon ang ina at sa gawin nila at sinenyasan itong lumapit sila. Todo pagtitimpi ang ginawa ni Adi habang inaalalayan ang kanyang kapatid patungo roon. Ayaw man niyang harapin ang mga ito, ngunit kailangan niyang sundin ang mga magulang. Ito nga palang mga anak ko. Kung hindi niyo alam, sila ang nasa likod kung bakit mas nakilala ang kainan na ito. Parehong si Ada at Adi na international chef. Pero si Ada ang nagsiserve sa palasyo ng London para sa hari at reyna. Narinig ni Adi kung paano suminghap ang mga taong nasa loob ng establishmentong iyon. Nag-iba na rin ang laman ng mga bulong-bulungan sa paligid. Natahimik ang lahat ng nasa mesang iyon nang ipakilala sila ng ama. Ang iba pa ay napayuko at umiwas ng tingin. Sila naman ang mga student ng isang culinary school na kailangan nating bigyan ng magandang feedback para matanggap nila ang scholarship sa ibang bansa. Pagpapakilala ng ama niya sa mga ito. Malayang nakipagkamay naman si Ada sa mga ito na mabilis niyang pinigilan. Maotoridad naman na suway ang sinabi ng ina nang mapansin ang pagkabastos na inasta niya. Anak, anong... Pati ba naman kami ni Ada ay kailangan magbigay ng feedback sa kanila? Putol ni Ada sa sasabihin ng ina. Tinignan lamang siya ng ama saka tumango. Mukhang nagtataka rin kung bakit tila wala siyang kontrol sa pagtaas ng sariling boses. Natahimik ang mga tao sa loob ng kainan dahil sa ginawang eksena ni Adi sa loob nun. Kayo! Sigaw niya dito bago ituro ang isang lalaki na sumasaway sa pangutya ng mga ito sa kanyang kapatid. Maliban sa'yo ay bibigyan ko ng mababang marka. Sabay-sabay silang napasinghap sa sinabi nito.
Ano bang sinasabi mo, anak? Bakit parang nagpapadalos-dalos ka ata? Wala naman silang ginawa sa iyo ah. Saad ng ina. Malumanay lamang ang pagkakasabi nito. Pekeng tumawa si Ate ng malakas. Saka tinignan ang ina. Sa akin wala, pero kay Ada, meron. Bakas ang galit sa boses nito. Kay Ada? Nagtatakang tanong ng kanyang ina. Nag-aalala din ito kaya mabilis niyang nilapit ang kanyang anak na si Ada na wala ni kaisa-isang ideya sa mga nangyayari. Hindi naman magandang sabihin niyo ng kung ano-ano ang kapatid ko. Sigaw pa ni Adi, nananatiling nakayuko ang mga ito. Nakita din ni Ada kung paano dumilim ang mukha ng ama. Ngunit katulad nga kanina, ay hindi niya ito maintindihan. Nagawa pa nga niyang alalayan ang ina pabalik sa kanilang lamesa. Nagtatanong din ito kung anong nangyayari, ngunit mukhang hindi yon sasagutin ng ina. Kinukutya niyo ang anak ko? Tiimbagang natanong ng ama nila. Hindi naman nagawang sumagot ng mga ito. Hanggang sa lumapit na lamang ang isang sikat na babaeng vlogger na sa kanila at magsalita ito. Totoo ho ang sinasabi ng anak niyo. Narinig nga po ng mga viewers ng live ko ang pagbubulungan nila. Paliwanag nito. Ipinakita pa niya ang mga hate comments ng mga viewers ng mga oras na iyon. Hindi na nagdalawang isip na tumawag ng guard ang ama nila. Pinakaladkad ang mga ito. Pagkatapos ng gabing iyon, ay nag-message agad ang mga magulang nila ng bad review sa mga estudyanteng iyon. Dahilan upang iatras na rin ng mga ito ang scholarship na kanila sanang matatanggap. Pinatikos din ang mga ito ng mga tao sa social media. Bagay naman na magpapakalat ng masamang reputasyon para sa kanila. Laging tandaan, matutong rumespeto sa ibang tao, kahit na sa anong edad at sitwasyon nito sa kanyang buhay. Dahil katulad na lamang ng pipe na hindi kayang magsalita para sa kanyang sarili ay maraming taong tutulong upang magawa niya iyon. Hindi man galing sa kanya ang salitang yun, ay galing naman sa taong may mabubuting puso.
Maraming salamat sa panonood, mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya, mga kakwentuhan.